Eh, gitumban.
Ay, batasan niya. Pagsuri, pagsuri, pagsuri.
<laughs> Nagtanaw.
Nabidyohan niyo day.
Walay.
Uy!
Pero gitumban ni C J ang kamot ni Mama. <laughs>
Balik ka, Jay, balik ka.
Uy!
Ayaw ta. La mo balik sa siya.
Balik ka ka. Ala, nanasad. Ala, nanasad.
<laughs> Lamadar, lamadar.
Lo. Ala, ala.
Tago ay mo kamot madar.
Nanasad, nanasad.
Agay.
Ayaw, ayaw, banan na.
Ay, anong gigunitan ko daw yung kamot.
<laughs> Kanang arte kayo ba?
Ugaw, ugaw din akong kamot. Kalimpyo na, oh. Oh, limpyo kayo.
Excuse me, Claire, mas arte pa ka na ako, dyan.
<laughs> Tinuod prefer food.
Oh my god, it's going to start raining soon. I'm gonna go inside.
What's your problem?
<laughs> O mo sa kay gamit C J?
Kinahanglan mo gid buo di kay ngano ang mga bato dito ba magligid maayo diri.
Mahadlok ko mo ano ka ng yuta kay ngano basin na.
They're gonna light up a fire.
And it's so darn annoying.
It's why I got do it.
C J, can you can you pick that up, bro?
No.
Natanaw nimo Carla nga daghan na sa kididang kay
No.
Claire, can you pick it up?
What the hell?
Pick it up. Said Claire.
Gikan na nimo Carla.
Pagdali ba? Kinag-video sa Claire.
Di ka pwede Carla nga makita ka ning daghang mga bato-bato niya dinhi.
Ah.
Pasok ka. Sakit mo ba ng pasok sa kuan plastic?
Ala eh. Kung napasok ang plastic mo. Pilang na ako napasok ko. Nagawa siya ka ng isda. Ayan si Jiki, wa pa nakakuha ng tayo si Jiki, pwede pang gamay.
Gano ka, ti?
So annoying! Ah! <laughs>
Ah, tawan ay unag hila kay saling. Da, gingnan ta ka.
Kuan kayo! Sakit ka sa kamot.
<laughs>
May wati.
Nakuyawan sa gulo pag syagit ni mama ba, syagit sa bito ng kanang kanding.
Hala, bi, may wati bi awan abi. Puspon na ni puspon.
Go for Ate Carla.
Hala, kawan nun pa jud, hala, kawan nun.
Postpone. Postpone man diretso kung mati-mati. Pagdali, te.
Nako kamkam.
Wait lang bi, anak na lang bi.
Ayoko na.
Kani na lang kung kuanon bi. Lain na ni.
Ikaw na pag-edit pa there.
Come on, bro. There's ants all over this and they're starting to bite my hand.
<laughs>
Oh my God, this is so annoying.
Ayaw pa, kuan ay mo pataligsik tagong diha.
What the hell?
Mana Claire ay nagtaas ang video ni ate nga nag.